Diba?
Oh, maiba nga tayo, partner. Kasi si uh, dating Senadora Deli, Leila de Lima, may sinasabi din siya, partner, doon kay Mayor Guo naman.
Oo. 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 Oo, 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 oo.
Gu- Guo.
Oo.
Tama ba? Guo.
Oo.
Oo, na abay po pwedeng ano na to, partner? Arrest.
Ah, oo.
Oo.
Kasi daw, kasi daw, nag, uh, ano ng ano, nagva-violate ng immigration laws.
Oo. Well, si okay. Oo.
Oo, tiga hanapin natin yan, partner.
Well, si Pastor Quiboloy, pu- pwede ba siyang uh, partner gawin ito
Hmm. Na?
ng citizen arrest kung sakasakali? May ano to?
Oo, kasi may warrant of arrest siya.
Oo.
Okay? Ito ngayon, yung kay, kay, uh, Guo, okay?
Guo, Guo.
Eh, sinasabi, wala pa, wala pang crime, eh, no, no, wala pang criminal complaint na nag-issue ang court ng warrant of arrest. Wala pa eh. Pending pa eh. Yung, yung, yung human trafficking, nasa ombudsman pa lang.
Mhm.
Hindi pa nga yata sila sumasagot sa counter. Wala pa silang counter affidavit.
Mm.
Tapos yung kaso ng um, uh, quo warranto. Wala pa rin.
Mhm.
Di ba? Para matanggal siya na mayor. Yung, yung kaso na tungkol doon sa dalawa ang, ay parehong nagmatch, no? Yung fingerprints nung Alice Guo saka si Guo Huaping, wala pa rin.
Mm.
So how can you file, how can you implement a warrantless arrest? Okay, sabi kasi dito, ito ha, sabi ni Senator De Lima, since Bamban Mayor Alice Guo is not the real Alice Leal Guo. Okay, doon pa lang ha, mga kayubi ha. Although ginagalang naman natin yung opinion, syempre, di ba?
Mm.
Kanya-kanya to eh, syempre, kanya-kanya opinion ha. Since Bamban Mayor Alice Guo is not the real Alice Leal Guo. Okay, may decision na ba ang court na si Mayor Alice Guo is not the Alice Leal Guo? Wala pa eh. We cannot make our own pronouncement. It's the court that can say so.
Na pero yung inilabas ng N B I, oo, hindi ba po pwedeng uh, masabi, partner?
Oh, ito nga. Di ba?
Kasi base na yon mismo sa mga eksperto ang nagsabi na pareho yung uh, fingerprints nilang dalawa.
Mm. Mm. It's just an evidence.
Oo.
It's not a decision.
Oo.
So, halimbawa lang. Halimbawa lang ha, kayubi ha, may nakuha ang patalim.
Oo. Oo.
Patalim. Halimbawa, may nakuha ang patalim na siyang ginamit na panaksak kay A.
Oo.
Okay? So, doon sa patalim na hawak na nakuha na panaksak, eh, i- ikukonclude na nila itong panaksak na to, ito yung pumatay kay A. Nandun yung fingerprint ni B.
Okay? So, oh, nagmatch. Ikaw ang pumatay.
Oo.
Eh, teka lang. I-prove niyo muna ako pumatay. Not because nandiyan yung fingerprint ko, eh ako na yung pumatay. So with this, nananatiling Filipino citizen itong si Alice Guo. Nananatiling valid at legal ang kanyang birth certificate. Kaya kinakailangan na umaksyon na agad ang gobyerno, especially ang Office of the Solicitor General, para mapakansela agad itong sinasabi nilang falsified birth certificate ni Alice Guo. At dahil sa ngayon, ang records ay Filipino pa si Alice Guo. Paano natin masasabing nag-violate siya ng immigration laws? Kaya katulad ng sinabi natin, mukhang hindi mai-implement itong sinasabing warrantless arrest laban kay Mayor Guo.
Mhm.
Ano ikakaso mo? Oh, violation ng uh, immigration laws? Teka lang. Eh, thirteen years old pa lang siya nun. No, yung dokumento na yun, partner, thirteen years old. So kung thirteen years old ka, ikaw ba ang magpoproseso ng papel mo? Hindi ba pwedeng nag-utos ang tatay mo para ayusin to? So, kung ang tatay mo ang nag-utos at ik- at ikaw ay thirteen years old at minor de edad noong two thousand three,
Ang liability. Oo. Oo.
may liability ka ba? Siyempre, wala ka pa. Ano sabi ng tatay mo? O, anak, Pilipino ka ha? Eh, siyempre, si walang muwang, yes, daddy. Yes, daddy.
Mhm.
Ha? Pilipino ka na ha? Ang mali lang, ng, ang mali lang kay Alice Guo. Hindi ko lang alam kung na-brainwash siya ng tatay niya ha? Nung sinabi niya, dito siya lumaki. Yon, pwedeng kasuhan yon. Kita nyo? Nakita nyo yung, yung connection? So, kung hindi siya ang caught in the act, ha? Kasi, pwede lang warrantless arrest, caught in the act, o kaya na-commit mo, hot pursuit, or kaya hinahabol mo yung fugitive or nag-escape sa prison, eh wala dun eh.
Mm. Mhm.
So, two thousand three pa to. Yung dokumento sa B I, sa Bureau of Immigration. So, magwa-warrantless arrest ka dahil sa dokumento ng two thousand three laban kay Mayor Alice Guo.
Mm. Na sinasabi mo nga, menor de edad pa siya that time.
Minor de edad pa siya. And that, at the time, wala naman siyang kinukumit na crime.
Oo.
Pwede tatay niya.
Mm. Oo.
Kung tatay niya man ang gumawa.
Oo.
Kung tatay niya talaga to ha. Kasi, mga kayubi, issue pa rin na si Alice Guo at si Guo Huaping, issue pa rin yan kila Mayor kasi dinideny nila.
Mhm.
Dinideny nila yung, ping, yung fingerprints. Kahit sabihin mo na may findings ang N B I, tatanungin pa rin ng, ng mga lawyers yan, paano mo nakuha yung fingerprints na yan?
Oo.
Wala kami dyan. Mar- pwedeng maraming issues na technicalities na yung issue about the fingerprints, eh pwedeng lumabnaw.
May mga ganun mga kayubi, yun yung, yun yung work ng lawyer.
Oo.
Diba? Not because na, hindi dahil sa, alam mo, kino-cover mo yung truth. But you're using all the technicalities na hindi ka lumalabag sa rules. Diba? So ngayon, paano mo iwa-warrantless arrest si Mayor Guo? two thousand three yung dokumento, na hindi mo nga nakita kung siya yung...
Pumirma doon. I mean, oo, oo.
Definitely, kung, kung, kung kanya yung fingerprint. Kung kanya ha, kasi issue pa to eh.
Oo.
Di kanya. Pero siya ba yung nagproseso? Ibata pa siya, di oo lang yan ang oo kung ano gusto ng tatay niyan.
Mm.
So yun yun. So maraming, ah, kasi minsan nananaig sa atin niya, ay nakakainis yan, kasi nanloko, binabo yung batas natin.
Mm.
Pero we have to check the elements. Kaya sabi ko nga, hindi minamadali. Although sabi kasi ni Senator Binay kanina, nababagalan siya sa pagsasampa ng kaso.
Oo.
Ah, uh, paano ba explain to? Masalimuot ang issue ni Mayor Alice Guo. Hindi siya basta-basta gagawa ka lang, nakita mo talaga nagnakaw. Kita mo na ha? May ebidensya ka na.
Mm.
Ah, nagnakaw yan, ito, ito. Hindi gano'n kadali yon.
Oo.
Kasi hahalungkatin talaga nila lahat ang connection niya.
Mm.
Especially, uh, let's talk about human trafficking lang kasi may iba-ibang kaso eh. Yung connection niya doon sa paggawa ng human trafficking. Pag hindi mo yan na-connect at nagkulang kayo ng elemento, definitely dismiss yan. Hindi niya sasabing mayaman kasi yan eh. Hindi yun.
Oo.
Kasi kulang yung elemento. Kaya dapat ingat sa paggawa ng kaso, ng complaint, hindi pwedeng bara-bara lang. Kasi nadinig ko sa Senado, ito eh, nadinig ko sa Senado, eh magkaiba daw yung ano eh, yung, yung fingerprint pareho eh. Eh kung hindi naman siya pala konektado sa kaso ng human trafficking. Mm. Pwede mong kasuhan yung mga nahuli. Sa kung sino talaga yung nagpatakbo ng pogo, oo.
Oo.
Kasi yung mga officers nun definitely liable na, nakita mo sa loob eh.
Mm. Mm, oo.
Eh kung nagpapaupa ka lang.
At sila mismo ang operator. Oh, ibig sabihin, sila din ang nasa likod ng pag-recruit doon sa mga biktima.
Yes. Oo. Y- oo, di ba? Sila yung nagdadala talaga.
Oo, oo.
So kung ikaw ang nagpapaupa, ito mga kayubi ah, nagpaupa ka. Pero after a time, umalis ka. Sabi niya umalis siya eh. So, issue na ngayon yun, ano nang kinalaman ko, eh nagpaupa lang ako before pero wala na ako. Ipoprove ngayon ni Mayor Alice Guo na wala na siyang connect- connection sa Baofu.
Mm.
Okay. So, kung kasi sabi niya, nabenta niya to, to a certain <clears throat> Mister Uy na Filipino citizen.
Mm.
So, let's be clear about this. Ang lupa is not ten hectares, it's seven hectares.
Seven point plus po.
And do you still own that land?
Um, before po ako nag-run for public um, office, nag-divest na po ako, Ma'am Karen.
Mm-mm. Who did you sell the land to?
Um, binenta ko po yung, actually, ang naging usapan po namin dyan, Ma'am Karen, sila po, mag, sila po magpasok ng investment. Usapan naman namin nung una, hindi ganun kalaki. Nung lumalaki na po, Ma'am Karen, hindi na po, ayoko, ayoko po magpasok ng pera Naisip ko po, nasabi ko po sa kanila,
No, but who did you sell the land to?
binenta ko po kay Jack Uy.
And Jack Uy is who?
Jack Uy ay pinakilala po sa akin ng mga Chinese.
Sino siya?
Siya po ay isang Filipino. Kasi pinakilala po sila sa akin para ibenta po yung share ko po sa kanila.
Anong ginagawa niya?
Kasi that time po, gusto ko na po mag-divest.
Mm-mm. So, is Jack Uy a part owner of uh, Hongsheng Gaming Tech or Zunyuan Technology?
Uh, si Jack Uy po, ay siya po yung bumili po ng share stock, yung, yung stock share ko po sa Baofu. Baofu is the owner po ng property. Mm-hmm. Hindi po siya owner po ng any POGO operation.
So ngayon, hindi na ikaw ang may-ari ng lupa.
Year twenty twenty-two pa po.
Okay. Because then, you ran for mayor.
Uh, yes po, I ran for mayor.
Okay.
Mm.
Pag nilabas yon, mga kayubi, pag nilabas yung deed of sale na yon at nabayaran lahat ang tax nito,
Mm-mm.
pwedeng lumusot si ano, Mayor Alice Guo.
Oo. Oo.
Kasi wala na siyang connection eh.
Oo.
Eh dapat yun ma-prove, partner. Pag hindi, eh syempre, questionable pa rin yan. But still, kahit questionable yung paglipat niya, i-connect pa rin yung pagpapaupa doon sa activities ng Pogo na tenant lang nila.
Mm-mm.
Yun, yun.
Oo. Sabi ni, tama ba to, for correction daw, fingerprint ni Guo, ni Guo, yung nag-file siya twice sa N B I.
Mm.
Guaping and then Alice Guo.
May N B I yung ano?
Oo.
Go, Guo Huaping? Wala akong nakita mga kayubi.
Oo.
Ang alam ko lang yung visa.
Visa, actually. Yun yun. Oo.
Meron isang N B I pero hindi niya mukha.
Mm-mm.
But the problem with that mga kayubi ha, walang lumalabas na birth certificate yung isang Alice Guo na uh, nasa record ng N B I.
Mm-mm.
So, ito pa, how can you tell that Alice Guo, kasi sabi dito, oh, na, is not the real Alice Guo at nagnakaw, is, uh, stole the identity of the real Alice Guo.
Oo.
How can you tell the real Alice Guo when in fact, hindi nila makita itong taong to? Hindi nila makita yung Alice Guo. At lumalabas sa P S A na yung birth certificate, yung kay Mayor lang.
Mm-mm. Ay. Oo.
Ping. In fact, it appears that the name Alice Guo was stolen from a Filipino. Hindi lang citizenship ang ninakaw, pati identidad ng isang kababayan natin.
So, how can we say na, hoy, nagnakaw ka ng identity na isa? Eh, hindi pa nga lumalabas yung record nung sinasabi nilang Alice Guo. So, how can you tell na yung isa ang real? Yun yun eh, di ba?
Ma- mahirap yun patunayan, partner.
Mahirap patunayan.
Oo.
Eh, wala nga record yung sinasabi nila nasa N B I na Alice Guo.
Oo.
So, paano sasabihin ni Senator De Lima na Who merely stole the identity of the real Alice Leal Guo. When in fact, yung sinasabi niyang real Alice Leal Guo, wala.
Wala.
Kapangalan, kababayan at ka-birthday pa. Yan ang isa pang Alice Leal Guo na lumabas, sa, lumabas din sa database ng N B I. Tanong tuloy ng ilang senador kung kaso na ba ito ng stolen identity. Ang News five naman, sinubukang hanapin ang kapangalan ng sinuspending mayor ng Bamban, Tarlac. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Dalawang Alice Leal Guo ang nasa database ng National Bureau of Investigation o N B I. Yan ang nabunyag kahapon sa pagdinig ng Senate Committee on Women and Children. Pareho ang pangalan, birthday, pati ang birthplace, pero magkaibang tao. Sa laki ng pagkakapareho sa detalye, nangangamba ang mga senador na baka kaso na ito ng stolen identity. Kaya't para mabigyan ng sagot ang kanilang mga katanungan, pinahanap na nila ang katukayo ng alkalde sa N B I. Ang News five, sinubukang hanapin ang sinasabing Alice Leal Guo. Kalantiaw Street sa Project eight Quezon City ang nakalagay na address ng nasabing babae. Pero sa pag-iikot doon ng News five ay napag-alaman na walang ganong kalsada sa Project eight. Sa barangay Masagana pa na malapit sa Cubao, natagpuan ang nasabing kalsada. Pero nang kausapin ng aming team ang mga tauhan ng barangay,
Wala po talaga tayong naka, nakatala sa ating database na nakatira pong Alice Leal Guo sa one three eight Kalantiaw. Sa liit po ng barangay namin, we are very familiar sa ating mga residente.
ipinakita pa ng barangay ang database kung saan nakalista ang pangalan at address ng bawat residente nito, pero walang Alice Guo. Lumabas naman sa database nila na mayroon niyang bahay na one three eight ang numero sa Kalantiaw Street. Pero ayon sa mga humarap sa News five, wala raw nakatirang Alice Guo roon.
Oo.
So, buhay ba yun? O mukha lang kinuha?
Mm-mm. Mm-hmm.
Di mo masabi. So, yung, kaya ang hirap eh. Di ba? Pag abogado po kayo, sasabihin na, ay, attorney, siguro kakampi ka ganyan.
Mm-mm.
Hindi, I'm just explaining.
Oo.
Hin- hindi niyo pwedeng sabihin, nagnakaw ng identity to, kung yung sinasabing ninakawan ng identity, hindi nga makita.
Oo. Oo. Kasi ang uh, lumalabas ngayon sa balita, okay, uh, na-match na nga partner, pareho ang fingerprint, di ba?
Mm. Mm-mm.
Uh, kumbaga parang malapit na, nandun na, di ba? Y- yung ano to, proseso para malaman kung sino ang pagkatao ni Mayor, Mayor o Bamban Mayor Alice Guo.
Mm. Mm. Mm.
Oh, di ba? Kasi dahil doon sa finger, at, at sasampahan na ng kaso. Oh, pero well, do, doon tayo sa realidad, partner.
Mm.
Okay.
Oo.
Uh, kung ibabase natin, partner, sa batas.
Sa batas. Saka sa fax.
Oo. Oo.
Diba? Parang ang hirap. Sabi ko nga, bakit sasabihin nag, nagnakaw na ng identity?
Oo.
Eh, pinap- pinapuntahan nga daw yung address, partner, ni Senator Risa.
Mm-mm.
Wala nga. Walang ganun. Walang nakita.
Mm-mm.
O, hindi pa nila, na, kahit na yung paok eh.
Oo.
Hinahanap nila eh.
Oo.
Ay, pag lumabas yan at talaga magpakita siya na Alice Leal Guo siya, may school records. Halimbawa lang mga K U B, may school records, may baptismal certificate, at ang pangalan noon na nasa N B I is Alice Leal Guo, ay we can say na nagkaroon ng uh, identity theft.
Oo. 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 Oo.
Diba?
Pero tayo ay naghahangad pa rin na sa lalong madaling panahon, eh lumabas na rito ang katotohanan.
Mm.
Kasi mga kasama, ito po isang seryosong uh, usapin.
Yes!
Napaka isang seryosong usapin na po pwede palang mangyari ha, dito sa ating bansa ng isang banyaga, lalo't higit dito sa sitwasyon ng alkalde na may problema tayo sa kanyang bansa pa din, partner.
Um, hindi, part isa pa dyan, tama ka.
Oo.
The problem is, napepeke ang dokumento na Pilipino mismo ang nagpa-facilitate.
Oo. Oo. Ag, uh, yun.
Yun ang masakit.
Uh, yun ang masakit. Oo. Mantakin ninyo. Oo. Sana ito ay uh, magawa na ng paraan at ng batas lalo tigit.
Ano galing?
Aba.
Emily Nagano.
Why? Happy birthday!
Emily! Saan ba yan?
Oh, ayan.
Yan. Uy, ang ganda, oh.
Ang ganda ng cake.
Nako.
Oo.
Uy, partner, maganda rin talaga yung cake nila, Doc, ano, ni, ni, ni Perry Winkle, ni Doc uh, J D Garcia, saka ni Donna Edep.
Oo. Oo.
Nagpadala yun. Para siyang gold.
Wow.
Hindi ko nga lang na-blow. Ito, kunyari na lang, ha.
Oo. Nasubukan mo bang isanla, partner?
Kinain ko na eh.
Kina...
Di na nasanla.
<laughs> Hindi, nasan.
<laughs>
<laughs> Alright.
So, thank you, thank you, Emily.
Paano?
Ito, taga Japan to. Kaibigan ko to. So, thank you.
Ayun.
Uh-uh. Okay, so hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Claire Castro ng papalala, huwag tulugan inyong karapatan.
Maraming salamat mga kayubi. Radyo Man Rod Marcelino.